Hi guys! Welcome back to my channel, and yes, nakikita nyo naman sa title natin ngayon at gagawin na natin ngayon ang daily routine natin para mabuntis na. So, kumusta ang pakiramdam nyo nung ginawa nyo yung mga 30 minutes before bed na routine natin araw-araw? May mga nag-comment sa comment sections dito sa YouTube at meron din nag-chat sa akin sa Facebook page ko na ang ganda ng pakiramdam nila pagkatapos nilang nag-meditate at lalong-lalo yung castor oil hot pack. Yes, gagaan talaga ang pakiramdam natin guys kung magawa natin yon. And as I said nga, marirellax talaga yung mind and soul natin. And matatanggal pa yung mga stress natin ng maghapon, di ba? So, yun. Tapos ngayon naman, kumusta rin yung mga pakiramdam nyo nung ginawa nyo yung mga hydration bottle natin, yung mga fertility water bottle natin? Kumusta yung mga pakiramdam nyo at na-achieve nyo ba yung 3 liters per day? Yun yung kailangan natin i-achieve dun, guys. And then, at the same time, nakukuha na rin natin yung mga nutrients na kailangan natin sa fertility, sa mga prutas na nilalagay natin sa mga bottle natin. At ito yung mga mangilan-ngilan na nag-send ng mga homework nila. Homework talaga yan. Dun sa FB page ko. At yung mga iba, hindi ko na na-screenshot guys. At ito lang yung mga nangilan-ngilan na nag-send at na-screenshot ko. First, itong si Mitch de Guzman. Peach, ano yon? And next is Majel de Guzman. Oy, puro mga de Guzman ah. Magkakano-ano ba kayo guys? And then, itong si Geraldine Joy Loreto. So, yung mga nangilang-ilan at madami pang iba. Hindi ko na na-screenshot lahat, guys. And thank you so much. At least, nagagawa nyo, guys, yung mga homework nyo. At yes, makakatulong talaga yung mga to, yung mga fertility water bottle natin, yung mga hydration bottle natin, para din sa fertility natin. Yung mga nutrients ng mga fruits na to, nakakatulong din sa mga egg cells natin, sa paglinis ng mga gyne part natin, at sa buong immune system natin. And makikleanse pa tayo at maha-hydrate tayo ng mga to. So, good job mga sis! At eto na yung mga umpisa ng journey natin. At yes, baby the soon sa atin lahat. Okay, umpisa na tayo sa daily routine natin guys. Okay, number 1, paggising natin. Huwag natin kalimutang mag-pray, of course. And then, go to the kitchen, Magpakulo na tayo ng ginger tea natin. Iinumin natin yon with empty stomach para ma-regulate yung cycle natin. And maganda to sa mga irregulars at sa mga PCOS kasi hindi nga nire-regla, ganyan. Pero stop na natin pag nagkaregla na tayo. And then, during our 2 weeks wait, stop din natin. And after 1 week na delayed na tayo at negative pa rin yung PT natin, pwede na naman nating ituloy. And then, after nun, test your LH pag nag-ovulate ka. So, use OPK. Recommend ako talaga ang pag-use niyo ng OPK, guys, kasi ito talaga yung sure ball eh. At makikita mo rin, madidetect mo rin kung nangingitlog ka o hindi. At guys, meron palang nag-send sa akin, tatlo na sila. Nag-send sila sa akin sa FB page ko ng mga binili daw nila sa Shopee at Lazada ng mga OPK. Lahat positive, guys. Hindi ko alam kung bakit. Ito sila, guys, yung mga nag-send sa akin. At meron pang dalawa. Hindi ko na mahanap eh. Pero ito yung mga recently na nag-send. So, bakit positive lahat? So, nahihilo na kayo, diba? Bakit positive lahat? So, kaya nga gumamit tayo ng OPK para ma-detect natin yung exact na ovulation natin. Pag nag-positive na yan, go na, and yun talaga, dun tayo nangingitlog at yun yung tatimingan natin. So, bakit positive lahat? Hindi ko nga alam. So, yun, binili na nila sa Shopee or Lazada. So, eto po yung product namin, guys. Eto siya. Eto yung comments pa noon-noon to eh. Yung mga unang batches ng mga OPK. Buntis na to. Siya yung nag-track ng OPK niya na nabuntis na, na-timingan niya. Tignan nyo yung mga progression, guys, ng mga LH nila. Siyempre, wala pa dyan sa mga possible na fertile days. Pero doon talaga sa peak, pinaka-peak ng ovulation, as I said nga, is 24 hours lang yung ovulation natin. Yan, pwedeng mag-release yung ovary natin ng egg. Kaya mataas yung LH natin, yung luteinizing hormones natin, at nadedetect yan sa OPK o kaya yung ovulation predictor kit natin. Kaya hindi ko lang maano, guys, kung bakit naging positive lahat yun ng mga nabili nilang mga products sa online. So, yun guys. Okay, next, number 2, before go to work o kaya saan man tayo magpunta o kaya kung saan yung agenda sa araw na ito, huwag na huwag natin kalimutan na magtimpla ng mga bottles natin, ng mga fertility water bottle natin, o kaya yung hydration bottle natin, o kaya yung dried raspberry leaf tea for endometriosis. So, huwag natin kalimutan yung mga bottle natin na to. As I said nga, madaming benefits ang mga to at makakatulong sa mga fertility hormones natin. At yes, pwedeng-pwede sa may mga cyst, myoma, or ganyan, and sa PCOS, endometriosis.
Pwede sa lahat ng cases. Even you are irregular or even you are drinking ginger tea in the morning and meron ka pa rin mga fertility bottle na dadalhin mo sa work mo, kung saan ka man, kung saan yung agenda mo sa araw na to, ganon. And i-try talaga natin i-reach yung 3 liters per day. So, refill-refillin lang natin yung mga bottle natin, yung mga fertility water bottle natin, o kaya yung hydration bottle natin. Refill-refillin lang natin yan hanggat makonsume natin yung 3 liters per day. Okay, next number 3, for your lunch and dinner during the day, please watch your diet. Of course, piliin pa rin natin yung mga healthy foods and dapat iwasan natin yung mga bawal sa atin. So, case-to-case basis yan. Balikan nyo yung mga videos ko, case-to-case basis kung ano yung cases nyo, kung ano yung bawal sa PCOS, bawal sa endometriosis, kung ano naman yung mga dapat natin kainin, kung sa case natin ganito, ganyan. So, yun, observe healthy diet pa rin and watch out natin yung mga bawal sa atin. And then, after dinner, guys, huwag nang kumain ng mga sweets o kaya chichirya, ganyan. Kasi alam ko naman, lalong-lalo tayong mga Pilipino, after ng dinner natin, gusto pa natin yung parang panghimagas, ganyan. So, dapat yung mga panghimagas natin, yung mga healthy pa rin, guys. Hindi naman yung mga too sweets at yung mga unhealthy food like yung mga chichirya, di ba? Ang sarap kumain ng chichirya paggabi, pagkatapos kumain, di ba? So, iwasan na natin kumain ng mga kung ano-ano na unhealthy foods after dinner. Kasi minsan, we're going to sleep and mahirap din tayong matunawan, di ba? Kung masyadong madami yung kinain natin. So, ang maganda pang gawin natin sa diet natin, guys, is hard breakfast, medium lunch, and light dinner. Para at least, maiwasan natin yung mga bloated, yung mga kabag, kinakabag tayo, ganyan. Kasi matutulog din naman tayo, so we don't exert much of energy. Kaya at least, kahit light dinner na lang. And kain na lang kayo ng prutas after kumain na yung mga panghimagas, diba? So, healthy pa yun, diba? Fruits na lang instead of yung mga chichirya. Okay, next number 5 is before bed, of course, do your 30 minutes routine. Pag hindi nyo pa napapanood yung mga videos ko, guys, na etong gagawin natin na before bed, 30 minutes lang yan, guys. So, maglaan kayo ng at least 30 minutes before bed to do this routine. 10 minutes yoga, and then 10 minutes castor oil hot pack, 5 minutes massage, and then 5 minutes meditation. That is total 30 minutes. So, maglalaan kayo ng 30 minutes before bed, and then of course, pag nag-ovulate kayo, bawal yung castor oil hot pack at bawal yung fertility massage.
Bawal din during 2 weeks wait natin. And of course, huwag nyo nang kalimutang mag-do. Yun na lang yung gagawin natin. Yoga, slight yoga, and then fertility meditation. And then you can do your activity as a couple during ovulation day, and then sleep. And then marirelax na tayo, yung mind and soul natin, gaganda pa yung tulog natin. And then, huwag kalimutan, dapat matulog tayo sa tamang oras. And as I said nga, yung best nga na mag-generate yung mga cells natin, mag-develop yung mga cells natin is between 10 p.m. until 4:30 a.m. So, yun, i-target natin to kung kaya natin. O kaya naman 11 p.m. Okay, okay na yun. And of course, at least makumpleto natin yung tulog natin. Ang ingay, di ba? So, alam nyo na, yung anak ko yun. Ang ingay-ingay niya. Yun lang guys, at sana nakatulong ang video na to. And please, gawin nyo to guys, para at least ma-relax din tayo. Tanggal din yung mga stress natin sa maghapon. And then, gaganda yung tulog natin para ma-generate yung mga cells natin, especially yung mga egg cells natin, okay? Yun lang guys, and thank you so much for watching. Please subscribe and click the bell button. Click all para ma-update kayo every time na meron akong bagong uploads. You can also follow and like my FB page. You can chat me here privately. Bye-bye and God bless. See you.